Yan. So, so sisihan ko yan, kailangan iilaw din siya. Ayan, nakapatay yan kasi accessories wire, nagkakaroon lang ng feeding pag ino-on yung susi. So, i-on natin in three, two, one. Magandang araw sa inyo mga kabiker. It's nice to be back. At uh, ito nga, muli tayo magbabahagi ng tutorial. Ang tutorial natin ngayon is yung uh, electricity, no? Ito yung tungkol sa ilaw, no? Na ilaw na pwede nating gamitin sa motor, no? So, ano nga ba yung gagamitin natin? Siyempre, yung bumbilya ng bahay. Ano nga ba yung electricity? Ang definition ng electricity is, electricity is a baset a kuryente nagsinsindi jay kalye. <laughs> Hindi. So, meron tayong ibabahagi sa inyo mga kabiker na ito ay solusyon din or isang tips, no? Para pag tayo ay nawalan ng headlight o nawalan ng ilaw, no? Wala tayong magamit at wala na tayong mabilihan ng bulb ng headlight natin. So, kailangan natin mag-isip ng matindihan yan. Siyempre, kailangan natin na makauwi. Lalong-lalo na pag nasa malayong lugar tayo, nasa baryo tayo, kailangan natin dapat ng headlight. So, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon, gagamitin natin yung bumbilya ng bahay na pagaganahin natin sa motor, no? So, itong bumbilyang to, yan, yung sinasabi ko mga kabiker. Itong bumbilyang to, ito yung gagamitin natin sa motor. Kasi may nagtanong na rin sa akin nito, no, mga kabiker. Dati pa lang, nung nagwa-wirings ako na naglalagay ako ng headlight sa motor, lalong-lalo na yung skeleton, may nagtanong sa akin, I think, uh, sabi niya, pwede ba yung bumbilya ng bahay ilagay dyan sa motor, kabiker? So, matagal na yun, hindi ko na nasagot yun. So, ngayon, gagawan natin ng simpleng tutorial para masolusyonan, magamit natin kung tayo man ay naka-experience ng ganun na wala tayong ilaw. So, bumbilya na yung gagamitin natin. So, mag-start na tayo. So, ito yung napili nating motor mga kabiker na kakabitan natin ng bumbilya kasi ito yung battery operated. Kabiker, bakit battery operated ang gagamitin ko? So, malalaman nyo mamaya, no? So, ito yung gagamitin natin dahil meron siyang battery at battery operated na rin siya. Mas mainam dito para makita natin kaagad kung gagana ba yung bumbilya ng bahay dito sa motor. So, kabiker, parang malabo ata yun kasi A C yun eh. Paano gagana yun? So, kailangan mapanood nyo ng buo. So, let's start. Kalasin muna natin tong harapan, no? Para makita natin dito yung kanyang uh, susian. Kasi ang hahanapin natin dito mga kabiker is yung accessory wire, no? So tayo magtatap. And yun lang. Ganun lang kadali. Para matest lang natin yung ilaw kung gagana ba dito sa motor. Halimbawa na lang natin itong motor is walang headlight, no? So dito natin susubukan kasi ito lang yung available natin dito sa bahay. So kalasin ko muna itong mga to.
Ayan, tanggal na. So, yan, itabi muna natin. Siyempre, check natin yung susian niya. Dito yung wire ng susian niya, hanapin natin ito. Yan. So, dalawa lang yan, no? Kasi nga, battery operated. Yan. Dalawang red. Pero yung isa, merong stripe red. So, check natin ng test light yan. So, test natin ng test light. No? So, ito, dikit natin sa ground para ito yung pinaka-negative na natin. Kailangan sa metal part ng motor. Dito. Ayan. And then, check natin dito yung isa kung iilaw. No? Susian natin. Yan. Ayan natin flasher niya. So, yung pag may umilaw dito, ito yung ayaw. Ito, ihanap natin mabuti. Kailangan nakaano siya sa metal part talaga. Ayan. So, ayan, dinikit ko na, no? Kung mapapansin nyo yung connector niya, test natin kung ilaw. Ayan. Dito, parehas sila kasi nakasindi yan. Kailangan patayin muna natin yung susi. At isa lang dapat dito ang ilaw. Yung nakakonect sa battery. Ito yung nakakonect sa battery. So, ito yung accessory. Wala siyang ilaw. Magkakaroon lang ng power to pag sinusian natin mga kabiker. Ayan, no? So, dito yung battery. Ano? So, dito natin i-connect yung bumbilya natin. Ayan. Ngayon, kunin na natin yung bumbilya mga kabiker. Uh, itetest natin kung iilaw nga ba yung bumbilya natin. Makita natin kung uubra ba siya o hindi. So, kunin natin yung bumbilya. Ayan, ito na yung bumbilya natin. And then, ito na yung socket niya, no? Kitang-kita nyo naman na pangbahay yan, no? So, ayan.
So dapat ito, pag nilagay natin dito sa, sa accessories at saka dun sa metal part, kailangan iilaw na siya, no? Kasi battery operated siya. Pero ang tawag nun direct, no? Kasi pag susi mo, iilaw na siya. Pero mas mainam, idadaan natin sa susi. So matrabaho pa yon. Doon kasi sa switch ng ating headlight, meron doon accessories wire din, no? Doon mo naman ito ilalagay sa high, ano? Sa high. Lalagay mo siya sa high, pwede rin sa low kasi meron namang selector yung switch, tatlo naman yan. Pag kasi hindi mo yung headlight, naka-power on na yung accessories wire, and then meron siyang high and low, no? Papakita lang natin kung uubra nga siya sa motor itong bumbilya ng bahay, no? So, kuha tayo ng wire. So, meron na tayong wire dito mga kabiker at meron na rin siyang clip, no? Ayan, para ma-clip natin. And then, siyempre, kakabit natin dito sa puti yung red, which is the positive, no? And then, siyempre, sa black yung negative. Ayan. So, ito ikakabit natin sa metal part. Dikit natin sa metal part, sa tornilyo o sa bakal, basta grounded siya sa, naka-ground siya sa ground. Yan, pasensya nyo na yung ingay mga kabiker, talagang gumagawa pa rin sa amin. No? Yan lang sa taas yun. I-tape natin para hindi siya magdikit, mga kabiker. So, sabit muna natin dito. And then, ito, siyempre hanapin natin yung battery. Makikita natin yung battery to, itong red, no? Ewan kung nakasu-, hindi siya nakasusi. So, sa battery muna, check natin. So, hindi natin nadikit mabuti kasi may pintura yung pinagdikitan natin. So, ihanap natin, no? Kasi doon sa pinag-iipitan ko may pintura siya. Ito na lang ihahanap ko kung iilaw nga yung bumbilya. So, bilangan natin in three, two, one. So, pumede na siya mga kabiker. Ito na yung ilaw natin. Yun, naglulus siya, naglulus.
Yan. So, pwede siya mga kabiker. Yan. Kung mapapansin nyo, ito na yung bumbilya natin. Yan. No? Pwede natin siyang i-place dito sa may harap. Bahala na tayo. Basta naikabit na natin, no? Mas maganda pag nasa disusi siya. So, ilipat natin tong positive sa may accessory wire. Yan, alis na. And then dito, kailangan hindi siya iilaw dito. Yan. So, susisihan ko yan. Kailangan iilaw din siya. Ayan, nakapatay yan kasi accessories wire, nagkakaroon lang ng feeding pag ino-on yung susi. So, i-on natin in three, two, one. Wala. Hindi nakakonekta. Yan, ididikit lang natin. Kailangan make, make it sure na nakadikit na sa ating accessories wire yung uh, wire natin. So, susian natin, check natin kung gagana siya. Ayan. So, yan. Gumana na siya. Kanina malakas siya. Ayan. So, ayan. Sindi natin. Ayun. So, okay na. Pwede na tayong gumamit ng bumbilya. No? Ito. Kitang-kita nyo naman, no? Bumbilya yan. So, kabiker, hindi ba malakas kumain ng battery yan? Hindi. Kasi ibubunyag ko rin tong bumbilyang to, no? Patayin mo natin. Yan. So, itong bumbilya mga kabiker, ito, sinasabi ko, kaiba ito sa bumbilya na ginagamit natin sa bahay. No? Ito yung sikreto. So, kunin ko muna yung isang bumbilya. So, ito yung bumbilya. Maliit lang na size to, pero pares na bumbilya, no? Ayan. So, ito kasi, itong bumbilyang to mga kabiker, pang A C to. A C, A C volts. Kaya pang bahay siya. Itong maganda mga kabiker. Pang D C volts, no? Uh, nakalagay dito, Omni. Yan, kung mapapansin nyo, Omni eight watts, twelve volts. So, ito, pang A C to. Nakalagay dito is two twenty A C. So, ito, D C. Itong ilaw, kaya uubra siya. Ito, ilalagay ko to dito. Hindi siya iilaw. So, subukan natin. So, ito yung bumbilya natin kanina. Kakabit ko muna. And then, sususian ko. Ayan. And then, ito naman tong bumbilya na hawak ko.
Yung kwan, yung kinakalabit ko yung motor.
So, susiyan ko, hindi siya pwede, no? Kasi A C siya, no? Kumpara dito. Ayan. Biker, pwede bang gamitin yung hawak mo? Itong hawak ko, pwedeng gamitin sa, sa bahay? Hindi siya pwede kasi pang D C lang siya, no? Kaya, ayan, for emergency. Pwedeng pwede natin din i-direct sa ating battery to sa motor para makauwi tayo. Ayan. Ah, kabiker, tatagal ba yan? Eh, twelve volts siya eh. D C siya. Tatagal. Pwede siya sa ilaw. Eh, battery operated naman eh. Hindi naman siya stator drive kaya hindi siya maapektuhan. Sa battery lang siya. Switch. Kaya sabi ko sa inyo, sa battery operated, pwedeng pwede to. Kabiker, yung bombilya ba ng bahay, baka pwede sa stator. So, pag-aralan muna natin mga kabiker. Gagawan natin ng video yan kung pwede siya, no? Para hindi lamang pwede sa battery operated yung bombilya, pwede rin siya sa pangbahay. So, hindi ko maipapangako na magagawan ko ng vlog, pero pag pinost ko na sa community natin, alam nyo na, nagawan ko na siya ng vlog. So, yun lang mga kabiker. Ulitin natin. Ayan, meron na tayong ilaw na magagamit in case of emergency. So, patayin na natin. So, yun lang mga kabiker. Shoutout na tayo. So, yun mga kabiker, I hope nagustuhan niyo yung tutorial natin. Uh, simpleng-simple lang, pero malaking bagay ito pag uh, tayo ay nawala ng headlight, wala na tayong mabilang headlight. So, kailangan ala MacGyver yung style natin, no? Naglaingan ni kabiker, madisyak ti nalaing, aje apo Diyos na nabiyag. Yun.
Amen.
Pasensya na kayo sa Ilocano ko. So, and then yun lang mga kabiker. Kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. And then click niyo na rin yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos natin.